Muling ipinangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na palakasin ang produktibidad ng agrikultura sa bansa. Ang pahayag ay kasunod ng isinagawa niyang site inspection nitong Biyernes sa Soil Laboratory Building na kasalukuyang ginagawa sa Agusan del Sur.
The first and the most modern of its kind, not only in Mindanao, it is the most modern in the Philippines.
Nabanggit ito ng Pangulo sa isinagawang pamamahagi ng e-titles at ceremonial turnover ng Certificates of Land Ownership Award para sa Farm to Market Roads sa naturang lalawigan. Ang Soil Laboratory na itinatayo sa bayan ng Prosperidad ay nagkakahalaga ng five hundred fifty million pesos. Pangangasiwaan ng provincial government ang nasabing proyekto. Ang pasilidad ay may kakayahan sa physical, chemical at biological characterization ng mga lupa gamit ang isang hanay ng advanced analytical capabilities. Kaya nitong magsuri ng limampu hanggang isang daang sample ng lupa sa isang araw at makapaglabas agad ng resulta sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw. Sinabi ni Pangulo Marcos na ang nasabing soil laboratory ay magbibigay daan din sa mga magsasaka na pumili ng mga pananim na angkop para sa kanilang mga lupang sakahan at ang uri ng pataba na dapat gamitin para sa kanilang mga pananim. Makatutulong aniya ito sa mga magsasaka para mapataas ang kanilang ani at mapalaki ang kita ng mga ito.
Para mas maganda ang ating ani at makakabawas sa gastos sa mga inputs na dumadating. Dahil marami naman, hindi lang naman urea ang, uh, ang fertilizer at marami pang ibang pwedeng gamitin.
Inaasahang matatapos ang Provincial Soils Laboratory sa susunod na taon. Ang soil chemist, soil microbiologist at agronomist ang gumaganap bilang mga lead personnel ng pasilidad. Isang partnership project sa pagitan ng Pilipinas at ng Australia ang Soil Laboratory Project sa pamamagitan ng Australian Center for International Agriculture Research. Samantala, kasunod ng inspection site ay pinangunahan naman ni Pangulo Marcos kasama si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang pagbibigay ng isang libo at dalawang daang sako ng certified palay seeds sa limang farmer representatives na apektado ng pagbaha sa Agusan del Sur. Sa hiwalay na event, namahagi ang pamahalaan ng nasa mahigit tatlong libo na mga e-title at Certificates of Land Ownership Award sa Agrarian Reform Beneficiaries sa Agusan del Sur. Ang distribusyon ng titulo ng lupa ay pinangunahan ni Pangulo Marcos Junior
Kaming dalawa ni Secretary Conrad Estrella ay sinumpa namin na tatapusin namin ang pagbigay ng agrarian reform beneficiaries sa kanilang lahat ng kanilang benepisyo at ng tulong na ibibigay bago kami bababa sa aming mga posisyon.
Namigay din ng makinaryang pansakahan sa mahigit isang libo at anim na raan ng mga benepisyaryo sa nasabing rehiyon. Na-turnover na rin ang halagang one hundred ninety-four million pesos farm-to-market roads. Samantala, ipinangako ng Pangulo ang patuloy na suporta para mapataas ang ani ng mga magsasaka at mapalaki ang kanilang kita, lalo na sa gitna ng banta ng El Nino.